Eto Duday Oo oh. Mukha lang madali yan Pero mahirap yan eh... Oo oh, nga oh. Nine Minus Six Equals one Mali Bakit mali? Kasi nine minus six Equals three Ah Galing ah Sige In two moves Kailangan mong i-correct yan Okay Kapag nagawa mo yan In two moves Meron kang Two Twenty What? Twenty lang? Tusi <laughs> ka pa But, Pwede na to Pamirinda. Eh, wala na akong pera <laughs> eh. Pamirinda O, oh, ng, ano, sobrang sa tinapay. Di na pala kasya doon, ano. Eh, pambili ng tinapay, tsaka magtubig. Pwede na yan. laban na yan wala na akong pera pamirinda. Oh, Ay, 6 Ay, Wrong. Wrong. Gagawin mo, itatama. Kapag natama, meron ka 2 pesos. Okay. <laughs> ah, sige, itesting mo makareklamo ka kala mo naman masasagot mo yan ano yan uy muntikan na 0 minus 0 equals oh wala mali mali ka bro mali ka bro bro 9 ah 6 yan baliw 9 minus 6 sige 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 guys like and follow tapos testin nyo na to pero alam ko makakain nyo to kasi with honor siya ayo Kaya mo yan Ah, sige, sige. With honor siya. Tingnan natin kung magagawa niya. Yung mga with honor din dyan, guys. I-try nyo na. Para may exercise yung utak nyo. Oh. Oh. Nine plus three. Oh, wala. Ay, but, but Wala. Wala, be. Parang but, di mo ata kaya ngayon. But <laughs> difficult. Ha? Huh? Difficult. Difficult? Kaya mo yan. Bente. Difficult. 20 din to. 20 din to. Kung ayaw mo, sa kanila na lang. Sa inyo na guys, kunin nyo na. Nasagot nyo na eh. O, yung mga nakasagot dyan, i-comment nyo yung sagot nyo sa comment section guys. Ha? Tapos like and share. Tapos follow dyan na din. Ang ah, aming page. <laughs> ano yung sagot dito mga kapare? Ano ba? Ano ba? Kliente ha. O, sige, try ka pa. Two moves. Dapat may correct mo. Ang yan Uh, ang kawawari pa we. Kala mo talaga mahirap eh. Bibigyan kita ng clue. Uh. Two moves. <laughs> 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 At least bibigyan kita ng clue. ha ah, sige. ha ah, sige. Ah, eto. Pang ano, eto yung clue na iniintay niya guys eh. Ito yung clue na hinihintay niya. Ah, sige, 200. Kapag nagawa mo, 2 moves. Kapag nagawa mo, sa'yo na 200, ha? Ah. In 2 moves. <laughs> Tignan natin kung masasagot niya, guys. Mm -hmm. Parang ginanahan ko nung 200 na. <laughs> Sige. Okay. Seven. Ginawa niyang seven. Tapos, ginawa niyang two. So, 9 Nine. Galing oh. 9 minus 2 equals 7. Nakita pa niya yun. Madaya uh, ah. Akin yung pera huy.